Hello at magandang araw po sa lahat ng mga mag-aaral sa Grade eight. Narito ulit tayo sa ating leksyon sa Filipino eight. Kamusta naman na kayo dyan? Halina at magpatuloy tayo sa ating pagtalakay. Mag-aminan tayo. Mayroon po tayong kani-kanyang opinyon. May sasang-ayon, may sasalungat. Kaya sa puntong ito ay pag-aaralan natin ngayon. Sa pakikipagtalastasan, napakahalaga ang wastong paggamit ng mga salitang nagpapahayag ng pagsang-ayon at pagsalungat. Sa pagbibigay ng sariling opinyon sa anumang paksang pinag-uusapan, marapat lamang na maging mapili at maingat sa paggamit ng mga salita. Kung matatandaan niyo po yung balagtasan, parang ganyan lang din. Ang maayos na pagsang-ayon sa isang opinyon ay nakatutulong sa mabuting pakikipag-ugnayan. At ang maayos na pagbitaw naman ng opinyon na salungat ay nakadaragdag ng kaalaman at kabatiran sa kung sino mang kausap. Kailangang maging magiliw at magalang sa pagbibigay ng ating mga opinyon upang maiwasan ang makapanakit ng damdamin. Hindi lahat ng mga kilos o pahayag ng ating kausap ay tahasan ng sasang-ayunan. Sa kabilang banda, hindi rin lahat ng ating pahayag ay tahasang sinasalungat o tinututulan ng ating kausap. Siyempre, sabay ng pagsang-ayon o pagtanggi ay ang paglalahad ng mga rason o dahilan o katibayan para ang isang panukala ay maging katanggap-tanggap o kapani-paniwala. Hindi yung tipong naniniwala ka lang ng basta-basta o naging uto-uto ka. Layunin nitong hikayatin ang mga tagapakinig na tanggapin ang kawastuhan ng kanilang pananalig o paniniwala. Sa pagpapahayag ng pananaw at saloobin, mahalagang gamitin ang mga angkop na mga salita sa paglalahad ng pagsang-ayon at pagsalungat. Atin dapat pag-aralan to sapagkat kapag tayo ay magpepresenta ng mga kapahayagan, malamang makakapagsulat ka ng iyong opinyon o kaya magpepresenta ka niyan sa pamamagitan ng pasalitang pahayag, napakahalaga ang paggamit, napakahalaga ng paggamit ng mga salitang yan. Ano-ano ang mga yan?
Una rito yung mga pahayag na pagsang-ayon. Ang mga ito ay nangangahulugan ng pagtanggap, pagpayag, pakikiisa, o pakikibagay sa isang pahayag o ideya. Madalas, ang mga pariralang ginagamit ay ang mga sumusunod. Tama, sang-ayon ako, talagang kailangan, totoo, ganun nga, tama ang sinabi mo, talaga, tunay nga, yan ay nararapat, yan din ang palagay ko, sige, bilib ako sa sinabi mo, at oo. Pansinin po ang mga halimbawa. Lahat ng yan ay mga pahayag na pagsang-ayon, sapagkat, kumbaga, sinusuportahan mo yung mismong premise o yung reason o dahilan kung bakit mo nasabing sumasang-ayon ka sa naturang proposisyon o paksa. Siyempre, kung may pagsang-ayon, mayroon ding mga pahayag na pagsalungat o di pagsang-ayon. Ito ay mga pahayag na nangangahulugan ng pagtanggi, pagtaliwas, pagtutol, o pagkontra sa isang pahayag o ideya. Kumbaga sumasalungat ka, hindi ka sumasang-ayon, kinokontra mo, kumbaga. At ano-ano yung mga pariralang ginagamit? Ikinalulungkot ko, ngunit. Mabuti sana, ngunit. Ayaw ko, hindi ako sang-ayon, hindi ako naniniwala riyan. Sumasalungat ako, hindi ko matanggap ang iyong sinabi, maling-mali talaga ang iyong pahayag. Hindi tayo magkasundo at huwag ka nga. Kuning halimbawa ang mga sumusunod na mga pangungusap. Kung mapapansin natin, talagang idinidiin ang pagsalungat sa isang bagay o sa isang premise. Tandaan, pagdating sa pagpapahayag ng iyong opinyon, sumasalungat ka man o sumasang-ayon, madalas hindi sapat yung sinasabi na hindi o oo. Kailangan may rason ka. Kailangan may dahilan ka kung bakit ayaw mo yan o kung gusto mo, ano man ang posisyon na, na ano man yung posisyon ng premise o pagpapahayag o argumento na pinipresenta. At siya nga pala, hindi ba natin napapansin na may mga pagkakataon talaga na kahit hindi man halata, nagagamit ang mga ito, lalong-lalo na sa pakikipag-usap sa ating kapwa? Ang punto de vista ay simple. Sa, pamang- sa mga pagpapahayag ng pagsang-ayon o pagsalungat, siguraduhin po natin na tama po ang ating ipinapahayag. At syempre, hindi po dapat ito maging dahilan para mamersonal ka. Huwag ganon.
Yan po ang leksyon natin para sa araw na ito. Nawa, mayroon po tayong natutunan may kinalaman sa pagsang-ayon at pagsalungat, lalong-lalo, lalong-lalo na sa pagbibigay natin ng mga opinyon. Yun lamang po ang leksyon para sa oras na to at nawa, mayroon po tayong natutunan may kinalaman dyan. Kaya maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita-kita po tayo sa susunod na video lesson.